Yo, what's up mga kaiman? It's me again, your mekanikong bukot-bukot. <laughs> Nata i-share nga informative video, mga kaiman. So katong dili gailis og ballrace diya nga pasagdanan lang og kago ang ilang steering. Medyo tanggal-tanggala kay basig mahimo kang kwento. <laughs> Pareha niyo. Apit na kakaputol.
Ano na siya na yun.
<laughs> No? Ay gid kumpiyansa gyud. Ni drive ra ba ni sa amoang chief mechanic, no, si Y Donuts. Mechanic kay wa siya mahimong kwento.
Basta,
Kabalion naman na yung steering day.
Basta mga Buenos Dias nga tao.
So, ara mga kaiman, check lang yun yung ballrace diya.